Big fish! Oh. Oh. <laughs> Ayan po, kasama natin si Baby JL. Ayan, nalaki oh. Oh, galing ni Papa, no? Ah. Oh, sino magaling?
Papa.
<laughs> Papa. Lagay natin, nakadalawa na tayo. Buksan mo. Oh, sige, open. Yeah. Meron siyang baby fish, oh. Ayan, oh. Tapos isang malaki. Yeah! Lagay natin dito. Swerte tayo. Uy, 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 uy. Uy, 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 uy.
Uy, uy, uy.
Wait lang, wait lang. Hmm? Ba't ganun?
What? Papa,
<clears throat> Parang sumabog. Tinama, ano, kahit butares lang. First cut natin, butares. Pero tinamaan siya kahit ba't ganun ng ano, tunog. Nadaplisan siya. First cut po. Oh. At tayong pagsasabitan. Ano po kaya? May dalag po. Wala. Ay, tinamaan. Ayun, ang laki. Ay, tinamaan po. Oh. Laki, katsamba. Uy. Uy. Huwag ka makakamala. Wow, laki. Nadali. Dali, oh. Laki, katsamba. Sapul. Tsambahan po natin, oh. Laki. Nakita ko, naaninag ko lang sa ano, sa baba. May isda pala rito. First time po natin ispotan to, mga katsamba.
Yun oh. Baba tayo. Baby! Baby! JL! Laki!
Wow!
Ay! Big fish! Oh. Oh. <laughs> Ayan po, kasama natin si Baby JL. Ayan na, laki oh. Oh, galing ni Papa, no? Ah. Oh, sino magaling?
Papa.
<laughs> Papa. Lagay natin, nakadalawa na tayo. Buksan mo. Oh, sige, open. Yeah. Meron siyang baby fish, oh. Ayan, oh. Tapos isang malaki. Yeah! Lagay natin dito. Swerte tayo. Uy, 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 uy. Uy, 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 uy.
Uy, uy, uy.
Wait lang, wait lang.
Unilever sachet for all day no
Saan? Hirap ng ano.
Get a bigger frog fish.
Dapat to butasan, ano, putulin na lang. <clears throat> Baba tayo, katsamba. Usog tayo ng konti banda ron. Wala nung nahuli natin yung isang dalag, wala nang umangat. Kaya naman doon, butaris ayun, no? Try natin. Butaris. Napakalit. Sila lang tinlalaki. Tingnan natin kung natsambaan natin. Wala. Usog tayo ng konti doon. Baka sakaling may madali tayong kasama pa ng ano, dalag. Suso. Suso ang nadali. Ay. Ang suso. Sige po, ay stay tuned lang po mga kachamba. Tayo usog ng konti banda ron. Tilapia. May tilapia po. Ayun, tinamaan po. Ayun. First cut dito.
Malapad-lapad na rin po. Yun oh. Ganda yung ano. Ganda yung tama. Ayan po. Nakadali na naman tayong tilapia. Kailangan patayin natin mga kachamba. Aray, aray. Unusok pa. Saan natin ilalagay ito? Yun. Sige po, steady lang po. Tilapia doon oh. Ito, patay. Patay po. Yun oh. 3 fingers, 4 fingers. Pwede na rin po. Kesa wala. Mabigat lang yung bala natin. Hindi siya pwede sa ganitong ano. 4 fingers na rin. Hindi na yata ano. Sumusobra. Ito po yung nahuli natin dito. Dalawa. Dalawang tilapia. Lalagyan natin. Ay, tinundag niya naman ata. Ay, hindi. Wala ko tumalon na naman kachamba. Lagyan natin itong tampi para hindi siya makalabas.
Uwi tayo banda rito. Sige po, stay lang po. Yun o. Tilapia. Tinamaan yun. Tinakbo eh. Yun. Ayun po. Tinamaan na naman. May tilapia na naman tayong nahuli. 3 fingers. Pwede na. Malaki sa tuyo. Malaki sa tuyo. Silip-silip ka pa eh. Silip-silip ka pa. Naku, nabuo yata. Patay. Yun. Sige po, steady lang po. Tanggalin natin yung pagkaano. Meron dito sa harapan natin ha. Hindi sana aalis. Lalaki ng konti rito. Ako, umalis na. Umalis na po. Sige po, stay tuned lang po. Umalis yung ating tatargetin. Sige po. Patay. Habol pa. Nahabol pa. Umikot siya. Buti naputukan natin bago siya umalis. Bago na umalis, naputukan natin. Ayun o. Nasa sulok po siya. Ayun o. Lalaki, pulaan. Pero maliit lang. Pwede na. Tinamaan to, bandang buntot na lang. Sakto nga alis eh, nakita natin. Mas mabilis pala yung bala. Ah, nagitnaan pa pala eh. Nagitnaan pa. Ganda.
Meron pa siyang ano, kasamang suso. Kailangan patayin natin para hindi na tumalon. Yan. Comatose. Ganyan po ang paraan pag wala ka lalagyan. Kailangan eh, lulutuin mo na rin naman eh. Hindi, patayin mo na para hindi kanya na iwan. Isda lang po yun. Malaki-laki na rin. Ayun. Nakadali na naman. Sige po, stay tuned lang po. Baba tayo. Adjust tayo ng konti. Adjust tayo ng konti. Sige po, ay stay tuned lang. Ito, huli natin, dalawa. Dalawa na naman. Punta tayo rito sa ating sasakyan. Ayan na, may mga gurani.
What? What?
Sige po, stay tuned lang po. Lapad. Gurani. Ayun oh. Kuha. Lapad. Mangurani tayo mga chamba. Mangurani. Gurani, gurani. Muli tayong gurani. Ang dami. Mamimili lang tayo ng malapad.
Ito, medyo malapad na to. Yun oh. Takbo ka. Gurane. Puro gurani yung gataw mga tsamba.
Tilapia ata ba?
Ha?
Kaya tang tilapia.
<laughs> La. Gurani na.
Kurang ilan ba?
Oh. Pagtsagan ko na lang gurani.
Ano, mga lapat na pala ba?
Oh. Kaya sa akin lang mabarilan. Ito, lapad na nito tayo.
Ba, may handa na pala ba?
Oh.
Para may danan pa.
O, tumakasaka na lang, maragol na lang. Malatila din yung kay. Yung mga palto. Amili ko mong medyo malapad eh.
Pinaksi mo lang yan, ba?
Oo. Ayun na, maragol-dagol na eh. Yan na. Kakawi. Nagbabaya. Ito ka rin. Tura niya kaya. Wala eh. Di tinamaan. Panghuli tayo ng ano, gurane. Dito kaya kaya na ng pagputok oh. Dalawang gurane. Ay tinamaan. Ay, umikot nang umikot. Dalawa. Dalawa po mga tsamba. Tsamba-tsamba talaga.
Dalawa. Para tayo nanungkit. Dalawa. Para tayo nanungkit ng ano, gurani. Sige po, stay tuned lang po. Dali pa po tayo ano. Butares. Butares, butares. Yun o, yung pinakamalaki natin ha. Oh, ang dami pala eh. Marami rin po pala tayo mga tsamba. Tayo po iuwi na mga tsamba. Ayun, tapusin na po natin dito yung ating pagbablog dito po sa lugar na pinuntahan natin. Ngayon lang po natin pinuntahan tong spot na to. Ayan. Sige po, kami magpapaalam na po. Maraming salamat po sa lahat po ng ating mga sumusuporta sa ating YouTube channel. Yan. Walang sawa sumuporta sa ating YouTube channel. Ayun, kung sakali po madaan kayo sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe mga kachamba. Sabay pindot po ng ating patingting dito po sa ating kaliwa. Ayan. Ang kasama po natin, ayan yung anak ko makulit oh. Ayan oh, si JL. Ayan. Si Mrs. po, ayan, nasa harapan. Sige po, hanggang sa muli po. Ako magpapaalam na. Sige po, bye-bye. Paalam. Ayun, magandang gabi mga kachamba. Ito po yung hinuli natin kanina oh. Ayan, napakalaki po oh. Nilagay ko na lang sa cooler. Ngayon lang natin nilalabas. Ayan oh, mga huli natin. Marami din naman. Ayan oh. Ayos-ayos na rin po yung mga lapad ng tilapia. Oh, taris.
Ang umangin na mga kachamba, tumira tayo mga gurani. Ayan oh, mga gurani po. Ibigay natin kay ano, Madir. Paborito ni Madir yan. Ayan oh, lalapad mga kachamba oh. Tingnan mo yung mga gurani, mga kachamba, lalapad. Sigurado ipapaksiw ni mama to. Yeah. Oh. Tilapia. Daris. Ayan. Ayan mga kachamba oh. Yung lahat ng huli natin kanina. Yung gurani ito, 2, 4, 6, 8, 8 piraso. Saka dalawang ano, butaris. Isang jambong dalag, ayan oh. Mga chamba oh. Laki oh. Yeah, laki. Tsaka apat na ano, tilapia. Ayan oh. Ayan po. Video mo lang. Ayan po, yung mga lahat ng huli natin kanina. Sumilip lang tayo doon sa spot. First time natin silipin yung spot na yon. May laman pala. Yung gurani lang, ano na eh, panalo na tayo. Papaksiw ni mother yan. Bibigay natin kay mama. Ayun. Ito, i-stock natin sa ref to. Okay, maraming salamat po.